Yo, good P M na to guys. Oh. Tanaw nyo kung anong ginagawa namin kaninang gabi. Sobrang nakapag-busy ng aking mga pamilya.
Pwede nga.
Ano, number one. Tanaw nyo ha kung anong ginagawa namin ngayong gabi. Yan. Anong ginagawa mo? Pakita.
Please upload.
Ah, cellphone.
Guys, please like naman.
Ah,
Kung meron kayong
number one. Duwag cellphone. So, dire po ta magawas ta. Number two na po nagawa ang ginagawa ng kuwan. Okay guys, ang ginagawa ng misis ko, <laughs> luto. <laughs> Cellphone. Ha? <laughs> Cellphone na sad.
So, depende nga siya kung
<laughs> Ang busy namin dito, no? Maraming ginagawa. Pagkatapos niya magluto ng
kids at isang infant. So, ang kinuha namin two bedroom unit.
saan naman? Suman. Oh, so, turon day, sorry.
So, parang home feels lang.
Diba? Ganda. Para bukas. Pwede rin ngayon. <laughs> So, ako nagsiselfon. Ang anak na ko nagsiselfon. Ang asawa ko nagsiselfon. <laughs> Usa.
Sana all.
May ilaw ka, ma? Ika, may kunin lang ako. Asan ako sa cellphone natin na? So, ang pinaka-latest mo na gagawa natin, gawa ng cellphone na. So, <laughs> ginagawa na ko sa para makita ang guwan. Ha. Guys, <laughs> ginagawa guys. <laughs> Sa cellphone. <laughs> Ah, pasok. Oh, yan. Kwarto sila cellphone, di ba? Ang lahat ng bagay <laughs> nagsiselfone. <laughs> O, sorry kay paring nato yo. Pare, ang ilaw mo pare. Dadaan lang siguro pare. Guys, sobrang tahimik ng bahay namin dito, no? Wala kami, medyo tagsa kami magbanding din pero maganding yung kanya-kanya kami ng ginagawa sa araw-araw na trabaho. So, banding namin after na namin kumain. So, ngayon, Nagpa-vlog ako pero walang nanonood sa vlog ko.
Paano masabi?
<laughs> Yan o. Wow. So pakita ko pakita ko kung uh, pinapanood niya ha.
Si Roy Roy at si John.
Yan. Oh, si Roy Roy dyan oh. Oh. Yung ginagawa namin. So, after na matutulog na kami. So, wala pa kaming T V dito. Sira sa T V namin eh. So guys, di ba sa akin yan, sa kapatid ko yan. Ay, nasira na dito. Peace out na na buko-buko. Diba? Yan ang ginagawa namin dito sa bahay. Ah, naka-cellphone. <laughs> Ay, nako. Yan, ano na mga, mga tawa na, nag-chill lang ka ng kuwan. Pero may time na nagbabanding kami, naglalaro kami. So ngayon, yan ang ginagawa namin, no? Diba? Kanya-kanya may pwesto. Room number one, two, tapos kwarto. Diba? Ganyan kami kabisi. So kayo, ang ginagawa nyo araw-araw. <laughs> Iba-ibang gawa, no? Maring sugod ng kuwan, uh, klase sa elementary, no? Sa anak-anak. So sa senior high, Lunes may pamangkin ko. So napay time naman mag babad ng laro, pero pag klase na, uh, alam na nila ginagawa nila, no? So limitado na ang pag-cellphone nila. So pagbigyan natin ngayon ba? So that's all folks. Ano vlogs na ko. <laughs> Uh, ulit ah. Ako nagsiselfone. Tapos yung asawa ko, oh, nag, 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 nagdadayal.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Nagdayal, nasakpan, huli, pero hindi kulong. Anong ginagawa mo? <laughs> Ha? Anong ginagawa mo? <laughs> Nahuli ko, pero hindi kulong. Nahiya. <laughs> Tingin ko na may may gamay. Yes. <laughs> So, Hindi makita, no? Uh, alas dito. Okay? Turn the lights. Turn the lights. Lights. Wala yung lights niya. Oh, wala yung lights. <laughs> Tago. <laughs> So, yan ang one. So, that's all, folks. Thank you for watching. Morning vlog sa ako karon. Na sobrang busy namin dalawa. So, picture perfect muna tayo. Sige, click mo na. Smile. Yan! <laughs> Bye-bye! <laughs>